Guys, ayan guys, no, nandito tayo ngayon guys sa bagong gawang City Hall ng San Jose del Monte, Bulacan. So ayan guys, napapakita ko sa inyo guys yung napakagandang view dito at napakagandang City Hall. Ganun din yung nasa likod nito yung tinatawag na Esplanade. Yan guys, papakita ko sa inyo. In 3, 2, 1, pasok! So yan guys, ito yung bagong gawang City Hall ng San Jose del Monte, Bulacan. Yan, napakaganda guys. So ngayon, bababa tayo guys. Pupunta tayo dito sa Esplanade kasi napakaganda ng view dito guys. So ayan o. Ito yung sa likod na ng City Hall guys. So yan, napakaganda ng view dito guys. Tara, puntahan natin. Yan. Saktong-sakto guys, no. Walang katao-tao ngayon. May mga naglilinis. Yan. Ito tayo sa bandang right side. So ito guys, may mga parking ng mga motor dito. Yan, mula dun sa taas sa entrance ng City Hall. Bababa tayo dito. Papakita ko sa inyo napakagandang view dito guys. Yan. So dito sa right side, yan. May mga tambayan. Yan. Pwede kayo magtayo ng tent dito, di ba? So open yun dito guys. Napakaganda rito. Yan, talagang pinaghandaan, talagang pinaganda para sa San Jose del Monte, Bulacan. Yan, sa mga ninirahan ng San Jose. So hindi lang to para sa San Jose, no? Open ito para sa lahat yan. So ito yung nasa likod guys, yan. Dito tayo. Yan. Ay, papakita ko muna sa inyo yung aerial. Ayan. Sa taas. Pwede kaya dito. Ah. So dito tayo guys. Pwede naman siguro dito eh. Ayan yan. Kung gaano kaganda yung view. So yun doon guys, oh. Doon ang ganda doon guys, lalong lalo na sa gabi. Ayan. Napakaganda doon kasi meron doon parang fountain. Water fountain. Doon yung mga puti-puti na yun. Ayan, ang ganda doon. Ayan. So ito yung stage. So may mga pagtatanghal dito ginaganap. Tapos kinaganda niyan guys, pag may nagtatanghal dyan, saktong-sakto dun sa taas. Kaya nakakapanood din yung mga nagtatrabaho din sa City Hall. Sakto-sakto dun. Pinaka-sentro kasi doon ako galing kanina. Sentro ng sentro dun sa stage. Ginagawa yan. So ito pagpasok. Yan. Baba pa ba tayo doon? So subukan try. Sige, bababa tayo. Medyo malayo-layo kasi. Nilakad ko. Grabe guys, cowboy ako ngayon ah. Yan. Napakaganda ng City Hall na to guys. Yan, oh. Lalo na sa loob guys. Ang ganda ng ano, ng design sa loob. Ano siya?
Very great design ng ano, yung mga hagdanan, pagpasok mo. Minsan talaga pang ano, pang international City Hall. Ayan, datingan. Ayan guys, ang ganda oh. Wow. Ganda ng stage. Oh. Tapos, dito muna tayo sa kanan. Right side. Baba tayo dun. So, mas maraming tao dito guys sa gabi kasi napakaganda dun. Yung may mga ilaw-ilaw siya. Diba? So, dito may mga tambayan yung mga kids nyo rito. Pag Friday, Saturday, Sunday yan, pwede na kayo tumambay dito. Wala mga pasok yung mga kids nyo sa Sabado, Linggo. Yan, pwede kayo pumunta rito. Napakaganda rito guys. Ito office, may office dito. Ayan. Mayroon dong ano. Yan, dito tayo sa gilid ng stage. Yan, napakaganda guys. Oh. Napakalawak ng stage. Laki ng stage dun. Yun, oh. Diba? Napakalaki. Yan. Tapos doon, ayan. Doon guys, pin sa likod na creek na yan. May mga harang naman doon. Safe, safe na safe dito guys kasi ang daming ano rito. Maraming nagbabantay. Ito upuan malinis. Ayan. Ano, conforme, di ba? Sa ibang lugar, maaamoy mo, mapanghi. So dito malinis. Ayan. Ayun o, Esplanade. Yan. Esplanade of City San Jose del Monte, Bulacan. Yan. Yan. Hindi na ako bababa doon guys. Because palakas na yung ulan. Ah, palakas na pala yung ambon. Ambon pala, ang palakas na para maging ulan. Yan, ito guys, napakaganda niya na. Yan. Napakaganda niyan guys, lalo na sa gabi kasi like sa ano, Luneta, ganyan din siya. May fountain tapos may mga ilaw. Kinagandahan lang na ito guys, yan oh. Puro siya ilaw, you know. Kaya ang ganda. Yan. So doon, pagka ano guys, weekly, ano talaga? Weeklies, weekends yan, dami talagang tao rito, ang dami nakapark doon sa taas at saka sa baba. Puno dito. Yan, di ba? Napakaganda. Tapos tanawin mo pa yung napakagandang City Hall ng San Jose del Monte, Bulacan. Yan. Napakaganda, di ba? Yan. Grabe. Ang world class yung design ng City Hall dito guys. Hindi siya pipitsugin. Talagang panlaban sa mga city, province. Yan. Hindi lang sa province, lahat ng city. Ganda. Ayan. Ito yung stage guys, napakalawak na yung stage. Ayan, oh. Namiss ko kaya sumayaw sa mga stage na ganyan. Group dance. Ayan.
Yan na kami sumayaw sa mga ganyan. Diba? Ayan. Yung simoy ng hangin dito guys is napakasariwa talaga, presko. Ramdam mo yung hangin, alam mo yun. Yung pag pumunta ka ng Tagaytay. Kung malamig doon, malamig din dito kasi mataas din naman yung San Jose del Monte guys. Wow, malabundukan itong San Jose. Pag try nyo pumunta rito tapos diretso ka dito sa Esplanade. Tapos sabi nyo, wow, ang ganda pala dito talaga sa San Jose del Monte, Bulacan. Guys, napakalinis dito din ito. Diba? May mga garden. Tapos pwede kang tumambay dun. Everyday naman guys, open dito. At kasi marami din nagja-jogging. Marami nagja-jogging dito. Ngayon lang, medyo meron dun. May nagja-jogging din kasi maulan. Yan, huminto na yung ulan. Siguro tuwing umaga kapag ka walang hindi maulan dito, marami nagja-jogging dito. Ay, may CR dun. Ang linis na CR dun. Kala ko ano to, office. Tingnan nyo guys. Ayun o. Diba? CR pa lang. Kala mo office na. Oh. Ganda. Diba? Ganda na CR. Ayan. Tapos may hindi nila pinutol yung punong mangga dito guys. Ayun oh. Ang laki siguro ng punong mangga doon. May mabunga na oh. Diba? Ang galing, di ba? Hindi sila nagputol ng puno. May punong malaki sa gitna. Ayan, kinaganda rito. Tapos, bukod dyan, may mga puno na rin. Ayan oh. Lalakihan na rin yung mga puno dyan. Lalo na pag naglakihan yan, mas maganda tingnan dito. Malilim, tambayan. Ayan. So yun lang guys, no, na-share ko lang sa inyo yung bagong gawang San Jose del Monte, Bulacan na City Hall at Esplanade. Esplanade, ito yung pasyalan para sa mga bayan, mga kababayan ng San Jose del Monte, Bulacan. Tambayan ng mga estudyante. So dito, marirelax nyo dito. Buong pamilya kayo. So dito, tambay kayo dito. Kaysa pumunta pa kayo sa malalayo, eh mabaho. Dito, sariwa yung hangin. Presko. Diba? Ang ganda pa. So, ayan. May bagong gawang House of Representative doon. May building pala ng House of Representative doon. Katabi ng City Hall. San Jose del Monte, Bulacan. Ayan. Ganda, di ba? Kaya salute tayo dyan. Saludo tayo sa ating Mayor Arturo Robes at Congressman na ngayon ay incoming Mayor ng San Jose del Monte, Bulacan. At sa ating ama ng San Jose del Monte, Bulacan. At tinuring ng marami. Ayan. Congressman, incoming Congressman Mayor Arturo Robes. Saludo po kami guys. Saludo po ako sa inyo, sir, ma'am, sir. Yan. So yun lang guys. Uwi na ako dahil may pupuntahan pa ako.
Ingat, ingat guys. Nitro mode. Peace, peace. Bye bye. Grabe guys, pag may event kayong na gustong gawin, pwede pwede rito. Kasal, debut, birthday. Diba, ang ganda. So, dahan-dahan ka pababa dyan, ah, pag kinakasal. Diba? Ang ganda. Hihi.